Te, pakape nga po. Good morning mga karaket. Kape po tayo. Katapos po mag-jogging, ugali kong uminom ng kape. Humigop ng mainit. Nandito po tayo kay Mochi Pares. Tabing daan lang po to. And tatanungin natin si ano po pangalan nyo?
Sen.
Sel?
Oo.
Sel po?
Sen, C-E-N.
Ah, si Ate Sen. Good morning po. Ang sarap po ng kape ni Ate Sen. <laughs> Ayan.
3 in 1 lang yan.
3 in 1. <laughs> Anong oras kayo nagbubukas dito?
Hindi kami nagsasarado. 24 hours kami.
Talaga po?
Shifting lang. May tindera kami sa gabi.
O, sipag naman. Sino po yung...
Sa kapatid ko to. Ako lang yung nagpapano.
Oh, karelyebo niyo yung kapatid niyo.
Hindi rin. Kasi siya, meron, bali pangalawang ano namin to yung isa namin
Ah, may pwesto pa kayo doon sa kabila.
Sa may Wilco.
Ah, sa may Wilcon.
Amin din na lang.
Ah, sipag niyo naman po. Wala <laughs> silang pahinga 24 hours.
24 hours. Saka wala rin kami kuryente.
Wala rin po kayong kuryente.
Solar. Solar lang gamit namin.
Ah, naka-solar. Okay naman po yung solar, no?
24 hours naman.
Pag napapadaan po ako dito, ano eh. Ang liwanag dito, naka-solar pala si ate.
Solar lang gamit namin.
Oo. May delivery po yata kayo.
Hindi, bibili yan?
Ah, bibili.
Mga di-deliver yan.
<laughs>
<laughs> Kakain kayo? Ano? Ano bibili? Ano sige?
Sigarilyo.
Ayun, may customer si ate.
Nagba-vlog yan si kuya.
Oh. <laughs>
Ah, ilan?
Ito may customer si ate.
Ilang klase?
Oh, medyo ano, naistorbo natin si ano.
Napitikan nga kami sa ano eh, Monte Maria Vlogger Day.
Ayan.
Nakapost kami mga nakaputok.
<laughs> Absolute. Nagdi-deliver kayo ng Absolute, sir? Oo, ayos ah. Mga delivery boy ng Absolute. Eh, yung mga masisipag natin mga karaket. Ayan. Mga nagdi-deliver sila ng Absolute.
Mamaya na lang, boss.
Ito kay ate. Opo, sige po. Thank you po mga idol.
Follow.
Oh, ingat po kayo lagi. Ingat lagi. Mababait yung ano nyo, te, no?
Ano yung mga kasama niya ng bayaw ko sa ano, sa Asia, mga nagde-deliver ng product.
Oo. Oo nga. Ano yung malalakas nyo, te, na mga paninda dito?
Sigarilyo.
Sigarilyo?
Sigarilyo yan.
Sigarilyo?
Walang humpay yan. Halos lahat ng dumadaan sigarilyo.
Opo, nakikita ko nga po ang daming bumababa dito.
Stop over lang, sigarilyo lang, tapos cobra.
Sigarilyo, Cobra, yung mga motorista, ano po?
Oo. Tapos pag nagugutom naman sila, kakain silang pares.
Oo. Sigarilyo, Cobra, tapos may tinda kayong pares.
Oo. Kung minsan, nagmimerienda sila, meron din silang merienda.
Wow. Ano po yung mga merienda nyo?
Puto. Biscuit.
Ayun, mga kakanin, mga puto, tapos biscuit.
Oo. Oo. Yung iba, karamihan talaga cobra lang, Sting. Kasi yung mga inaantok sa biyahe.
Opo. Ay, yun po talaga kailangan nila, no?
Yan talaga, oo. Yung mga nagta-drive, lalo.
Mga energy drink.
Malakas ang cobra, kaya yan, tambak ang soft drinks doon.
Opo, opo. Oo nga, no?
Yung mga biyahero, yan. Dito rin yung iba yung mga nagpapabulkanize, dito rin.
Opo. Nag-ano rin kayo ng ano, ulam.
Oo.
May mga table kasi eh.
May mga lutong ulam din kami.
Oo.
Kaya lang ano pa yun darating maya-maya pa kasi one by one ang luto.
Opo.
One by one.
Mga pananghalian na po.
9, 10 yan, nandiyan na yung mga ulam. Kasi yung mga naglalabasan na nandito.
Opo. Oo.
Mga galing din sa company, sa tindahan.
Chichirya pati, no?
Oo.
Chichirya, tsaka yung mga ano.
Mga soft drinks. Yan. Eh, yung mga nakikita natin eh, na malalakas.
Oo. Malakas talaga sigarilyo at kape, 'pag umaga tsaka gabi, ayan.
Opo, kape. Kape. The best. Ako nga po, napapatigil ako dito eh. Oh, nagkakape ako.
Ako din 'Pag wala ng antok.
<laughs> Ayun. Opo, wala nang antok. Tsaka tubig, no, te, no?
Oo, tubig, malakas din.
Malakas din yung tubig. Nakita ko yung absolute nila eh.
Ang dami, dami namin ano, stock.
Ang dami nyo nga pong stock. Ano po yan? Nauubos lahat. Pag ano.
Oo.
Oo, ang galing, no?
Nasa ano lang siya, mahigit lang isang linggo.
Isang linggo. Eh, 24 hours kayo na ano, na nagtitinda?
Mm.
Siguro ko, ang laki na ng ano nyo, ang laki na ng kinikita nyo.
Hindi naman.
<laughs> Walang tulugan.
Hindi, oo.
<laughs>
Eh, kailangan, eh, kasi babayad ka rin naman, may bayad din naman sa puwesto.
Ah, nagbabayad po kayo dito? Oo.
Babayad kami minsan. Pero maliit lang naman, hindi naman malaki.
Mainit na. <laughs> Oh, mainit na rin ano.
Hindi, inaano ko kasi 'pag
Wow! Ano po yan, mami?
Pares.
Pares.
Nagpapalambot ako ng laman.
Opo.
Ayan.
Wow! Ayan oh, pares oh.
Baka 'to, ah.
Baka.
Pure baka kami.
Opo. Sarap. Kaya pala ang daming amano dito. Ang dami ditong tumitigil na motorista. Nakikita ko na kumakain.
Kumakain.
Kasi nagja-jogging ako lagi dito, mga karaket. Dito, tabi siya ng ano eh, cemetery. Along highway to dito sa Cabuyao. Cabuyao Highway. Kaya lagi ako nagja-jogging dyan. So nakikita ko po itong lagi itong tindahan na to na madaming kumakain. Mochi. Yun po talaga pangalan, Mochi.
Mochi Parisan.
Mochi Paresan.
Pamangkin ko kasi 'yan.
Si Ate Sen, may pamangkin na si Mochi Pares. Yun ang pangalan ng tindahan nila. Kamusta naman po yung buhay nyo, ate? Okay naman po.
Okey naman.
Ilan ang anak nyo?
Dalawa.
Nag-aaral po.
Yes, graduating na ng teacher. Last year na siya ngayon.
Wow. Teacher?
Yes.
Galing yung mister niyo po. Ano po trabaho?
Si bunso ko at nag-aano 'yan sa ospital. Nagtatrabaho sa ospital, 'pag wala siyang pasok, nagga-Grab siya.
Masipag. Oo.
Rider. Nagjo-joyride, Lalamove, Grab.
Oh, wala talagang pahinga rin, ano?
Siyempre.
Para sa anak, imagine niyo.
Team Payaman yun. <chuckles> Yun lang ano namin ng ano, mister ko, Team Payaman daw kailangan magsipag.
Team Payaman?
<chuckles>
Ah, okay. Team Payaman. Oo po naman talaga.
Kailangan magsipag para yumaman. Kung tatamad-tamad ka, gugutumin ka.
Opo. Correct po.
Yung panganay nyo, teacher?
Teacher, matatapos na yan, last term niya na yun, last ano na.
Gagraduate na.
Graduating na siya next year.
Babae po.
Babae. Yung bunso ko, ano na yun, kagagraduate lang ng grade 12.
Tapos bunso nyo po.
Ano na siya, college na rin siya. Tapos, eto pasukan, first week ng August, pasukan na, college na rin.
Malalaki na pala, wala kayong maliit na. Galing.
Malalaki na.
Kaya pala ano,
Konting kembot na lang, makakaraos na.
nakatutok na lang kayo sa ano, sa parang libangan nyo na lang po ito, ano po.
Oo.
Konting kembot na lang, meron na kayong
Kakagraduate na yon. Pahinga, pahinga naman.
may pahinga. <laughs>
Oo, aba. Tagal ko na rin ano eh. Makapahinga-pahinga naman.
Ilang taon na po kayo nagtitinda dito?
Eh dito, sa kabila matagal na, simula pandemic. Yung unang pwesto doon sa kapatid ko rin kasi ito eh, pati yung papa ko.
Opo. Oo.
Bali tinutulong-tulungan ko lang siya.
2019, parang gano'n, ano?
Oo, nung pandemic.
Opo, 2020.
Oo. Tapos hanggang ngayon, tapos nung nadagdagan tong pwesto namin na to,
Oo. So, mga 5 years. 5 years. Matagal na rin. Imagine niyo tindahan na walang sarado, laging nag-ooperate.
operate lagi.
Oo. So, yung kinikita nyo, okay naman po?
Walang pahinga. Okay naman, paikot ang puhunan naman kasi dito. Pagkabenta, order ulit, bili.
Oo.
Lalo na sa pares, sa baka. Pag-ubos niyan, bili ulit, takbo. Eh sa Tagaytay kami bumibili ng baka.
Eh, sabi niyo po 24 hours yung operation. Eh, sino po nag-aasikaso ng pagluluto?
Pagluluto, ay marunong naman yung mga ano, tindera. Alam nila paano timplahin yan.
Oo, ibig po sabihin, hindi po kayo naggagawa nito?
Nagagawa rin ako.
Kayo nagagawa?
Oo, pag nagtiyempo sa akin na ubos na, ako na nagtitimpla.
Ah. Hmm.
Yung almost yung mga tindera, alam naman nila timplahin yan.
Opo, opo.
Talaga.
Opo. Galing pala ng Tagaytay itong baka ni ate.
Tagaytay kami namimili kasi bagong katay din.
So, sila rin ang nagluluto nitong pares. Ang sipag. So, sino po yung pumapalit sa inyo dito pag magluluto kayo?
Tindera. Hindi madali namin lulutuin yan.
<laughs> Kapatid niyo rin po? Or ano, yung may tindera kayo?
Tindera. Oo, meron kaming tindera.
Oh, okay. Yun pala yung pumapalit sa inyo. May nakikita ako ditong parang ano, yung babae na ano.
Oo, mataba. Pinsan ko yon.
Ayun po yung tindera nyo?
Oo. Yung anak ko minsan nagtitinda rin dito.
Oo, na.
Siya rin ang bantay dito. Kasi sa kabila, may tindera dun isa. Tapos minsan yung kapatid ko rin ang nagbabantay dito.
Tulungan lang po talaga na po.
Kailangan para kumita.
Opo, tingnan niyo naman po yung resulta.
Okay.
Kailangan talaga magsipag.
Kain po.
Kakain natin. Ayan, kakain. May kakain. <laughs>
Eh, lechon, te.
Wala. Wala kami dito.
Sige, pare. Kayo.
Pare, balat pa lang.
Yun, medyo may mga ano na si ate. May mga customers na ulit. <laughs> So kanina, late na nga rin ako nag-jogging. Kanina po, basta nakikita ko dito mga 6, 7. So marami po talagang kumakain dito. Yung mga tumitigil na nakamotor, papasok sa trabaho. Ayan. So ngayon po, mga alas 8 na po yata ito eh. O sino lang yung mga tumitigil dito sa mga oras na to. Mga trabahador din dito sa mga yan, sa lugar na yan. <laughs> So, malapit din po tayo sa munisipyo ng Cabuyao. Malapit din po to sa Asia. Asia Brewery. At Ate Sen, thank you po.
Sariwa tong bagong bago. Sige po, thank you.
Salamat po sa oras.
Oo, thank you.
O, ingat po kayo lagi. God bless.
God bless you.
Ayan po mga karaket. So, uwi na tayo mga karaket. Lakad-lakad na po. Nakakatawa din si Ate Sen. Si Ma'am Sen. Imagine niyo, nakapagpa-college siya ng mga anak. Dahil lang po doon sa pagtitiyaga na pagtitinda sa tabing daan. Galing.